Gimmick lang yan kay KathNiel. Kasi ano yun eh, yung sasabi kay Andrea Brillantes ang issue. Kasi wala na silang ano kalaban na tandem, wala nang Alden eh. Kaya umihina yung kanilang love team.
Hindi, okay nga yung
So kaya gumawa sila ng gimmick. Kasi natakot sila sa Churgen, di ba?
Sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo merong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo, sinta. Basta't nandito ka.
Takot ang KathNiel sa Churgen.
Ako'y liligaya. Minu-minuto naghihintay ng tawag mo, marinig lang boses mo.
Watch, subscribe, and like our videos. Churgen!